Nakakita ka na ba ng nagtitinda ng almusalan sa hapunan? Dahil kung hindi pa, ay samahan niyo ako at dadalhin ko kayo sa Cupang Muntinlupa. Ang almusalan ni Ate Renalyn na may iba't ibang pang-almusalan. Katulad na lang ng champurado, ube champurado, sopas, lugaw with egg, pansit, at ang pinaka nagustuhan ko sa kanila na totong. Actually, marami pa silang iba kaso ubos na. Nagbubukas nga sila mula alas 7 ng gabi hanggang alas 11 lang ng gabi. At matatagpuan mo nga lang din sila sa Purok 5, Manuel L. Quezon, Cupang Muntinlupa. Kaya nga kung ang hanap mo ay mura at masarap na almusalan sa gabi, baka para sa'yo na ang video na to. So paano, tara? Makisarap na!
Hello ma'am, magandang gabi po. Ma'am, regular customer po kayo dito kay Ala Ate?
Yes, opo, kaya lang nagbago sila ng time slot. Dati kasi, ang oras nila is madaling araw, yung papasok yung mga estudyante.
Ah, tapos nagtaka po kayo dahil ngayon gabi.
Oo. Wala na tuloy tinda, ubos na.
Alas 9 pa lang. Ma'am, kamusta pala yung lasa ng mga almusal nila dito?
Masarap talaga tinda nila.
Ayan. Thank you po ate.
Yeah.
Then anong oras po kayo nagbubukas dito or nag-o-open ito?
7 o'clock po.
7 o'clock. Pero balita ko ma'am, pang madaling araw daw talaga kayo sa mga estudyante.
Dati po.
Ba't nyo po naisipan na panghapunan?
Eh, doon ko po nakita na mas marami pong tao sa gabi.
Ah, okay. Sige po ma'am, maraming maraming salamat po ha.
Salamat din.
Yo, what up guys, magandang gabi at andito nga tayo sa kahabaan ng MLQ Barangay Cupang Purok 5 Muntinlupa City upang tikman ang nagba-viral na kainan ni Ate Reynalyn dito kasi alas 9 guys, ang tinitinda niya mga pang-almusal. Etong mga nasa harap ko na to is 25 pesos each lang ito. Bukan natin sa may itlog. Mas bumagay. Sarap nito. 25 pesos lang guys, subukan nyo. Grabe. Kita mo yung visible yung mga munggo, ayan. Tikman natin guys. Naamoy ko na agad yung pagkaano niya, burned. Pagkasunog niya. Tikman natin. Wow. Grabe. Masarap din pala kumain ng ano, almusal sa gabi, no?
Sarap.
Yung tipong in advance mo na, no?
Bukas, pagkagising ko, ang kakainin ko tanghalian.
Oo, tanghalian na.
<laughs> Pwede, no?
Mm, nag-almusal ka na eh.
May alam kayong gano'n? Nagtitinda. May alam kayo nagtitinda ng tanghalian sa ano?
Sa umaga.
Umaga?
Wala eh.
Hanap pa tayo. Pero ito, masarap.
<laughs>
Okay na sa 25. Sarap. 25 pesos, panalo na rin to. Pwede rin siya, panalo din. Let's move on guys sa kanilang ube champurado. Kala ko ube halaya eh. Pero tikman natin guys. Ayan oh. Wow. Hindi siya tinipid sa gatas. Yan. Ayan guys. Wow. Malinamnam, malambot. Panalo. Gutom ako.
Masarap yung timpla nila ate ng bihon dito. Then lasang-lasa mo yung ano, yung mga sangkap tsaka yung sahog. Walang chunks na mga chicken pero shredded siya. Alam niyo yung parang pastil ganun. Panalo. 25 lang, isang ganito kalaki. Pwede, pwede. So ayan guys, natikman nga natin lahat ng tinda ni, although hindi lahat, yung mga natira ni ate dito na paninda. Which is masarap naman talaga. So sa 25 pesos, hindi na kayo lugi. Kaya kung ako sa inyo guys, dayuhin nyo na to. Kung nako-curious kayo sa lasa, you must try this. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Puntahan nyo na to guys. Malapit lang, tara. Pakisarap na.